Guys, ipaprank ko si mama.
Billiard.
Lagyan ko ng maraming asin.
Diyan ka mga kapatid naman kita eh. Manonood lang ako, hayaan mo na ko no. Pagka panalabas kami. Huwag ka na pumasok dun uli ah. Mga kapatid ko kasi mas, mga seloso, selosa eh. Kaya nga nabibuilder sa mga kapatid ko lalaki dahil hindi ako makalabas-labas dati. Kaya ang di, di nga ako dati naka, naka, naka ano, nakaranas ng nobyo-nobyo. Diretso kagad sa tatay ni kilala mo.
Matikman mo nga, ma. Tama na yung lasa niya. Ikaw, ikaw, makatuluan ka. Baka ma. Ma, tama na.
Hmm, talat.
Hmm.
Ay pa, ay ako na.
Sarap.
Dagdag gabi palat, alat. Dagdagan mo aso, asuka, ay tubig.
Dagdag.
Maalat masyado.
Hindi naman ah.
Maalat. May buo pa ng asin.
Ay, may buo pa. Dagdagan ko lang to.
Alat ka magtimpla ko, hindi.
Pagka ano. Eh, may ano na tinamplaan ko na. Kunin ko ano yung gulay.
Maalat pa rin bunso eh. May buong asin, aray ko. Ayoko na.
Hindi kayo mo.
May buong asin.
Masarap pa naman ah.
Masarap, maalat nga. Dapat magic sarap. Masarap na nilagay mo.
Ha?
Magic sarap. Masarap ba? Magic sarap kung kung nilalagay ano.
Okay na yun, ma. Kainin mo, ubusin mo lahat yun ah.